Trending ang naging entry ng Unkabogable Star na si Vice Ganda sa hashtag na Piliin Mo Ang Pilipinas. Bukod kasi sa pagpapakita ng ganda ng bansa, pinasilip rin ang iba't ibang social issues, kabilang na ang usapin sa West Philippine Sea. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Pinuri ng mga netizen ang pagkasa ng Unkabogable Star na si Vice Ganda sa Piliin Mo Ang Pilipinas Challenge na trending sa TikTok. Dito isinama ni Vice ang araw-araw na problemang kinakaharap ng pangkaraniwang Pilipino, tulad ng matinding traffic sa Metro Manila at ang galit ng publiko sa pagtatayo ng mga estrukturang sumisira sa tanawin ng mga mahalagang lugar sa bansa tulad ng Rizal Park at Chocolate Hills, at ang nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Sa huling bahagi ng video, makikitang emosyonal si Vice habang nahihirapang iwinawagayway ang watawat ng Pilipinas kung saan nakalagay ang mga katagang "Kahit mahirap kang ipaglaban, pinipili pa rin kita, Pilipinas." Umani rin ng suporta at paghanga ang naging entry ng Unkabogable Star mula sa kanyang mga kaibigan sa industriya tulad ni Anne Curtis, Bianca Gonzalez, Karylle, Jolina Magdangal, Angeline Quinto at marami pang iba. Sa ngayon ay umaabot na sa halos tatlong milyong combined reactions at halos tatlumpung milyong combined views mula sa kanyang mga social media ang kanyang nakuha. Ang nasabing challenge ay nagsimula sa pamamagitan ng TikTok video ni Angelica Gigante kung saan hinihikayat niya ang mga content creators upang ipagmalaki ang taglay na ganda at pagiging malikhain ng mga Pilipino. Ito ay kasunod ng Asoka Bridal Makeup Challenge kung saan ipinapakita ang talento at pagiging malikhain ng mga influencer pagdating sa Indian Bridal Makeup. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.